Dito po tayo sa pwesto nila Boy Notit at ni Totoy Bibo. Yan. Alamin po natin yung asking price nila. Yan. Mamaya po merong panawagan si Boy Notit eh. Yan. <laughs> Ah, ah. <laughs> Boy Bibo, tanong ko muna magkano ito ating ano, itong ano, ma, kalabasa mo ano.
quince po asking.
Sophia fifteen, hindi pa rin nagbabago, napakamura no, one hundred fifty. Eh yung papaya natin.
Asking price. Yan po, eight po asking.
Ayan, tingnan nyo, ocho, pag tinawaran pa, nako. Talagang mababa yung gulay natin ngayon. Stay put ka lang dyan, ha, Boy Notit. Yan. Eh, ano to ang palaya to?
thirty-five po asking.
Ano to? Ano to, Mistisa?
Mistisa ba, mistisa?
Oh, thirty-five, three hundred fifty per bundle. Eh, yung ating ating itong ano, patolang palipit.
Ayan, patola po, eight, ay ten lang po asking natin dyan.
Sampo is bali sandaan. Eh, yung upo natin ngayon, pina, pina, pinamimigay na yata, eh, no?
Ayan po, wala pa pong asking dyan, wala pa nagtatanong.
Na, o, lima, o ano, ano, napakababa.
Wala pa po nagtatanong.
Ayan, hindi ko natatanong dahil nababa, ang daming upo eh.
Nananawagan po si Boy Notit.
Ah, isa na lang, isa na lang, yung pipinong, pipinong bakla.
Wala pa rin po tayong asking dyan.
Ah, ito, ito na yung nananawagan, ano.
Nananawagan po si Boy Notit. Baka po mayroon mga dalaga kayong mga anak dyan.
Ayan. Ayan, ito po.
Naghahanap po siya. Ito po si Boy Notit.
Ito po si Boy Notit. Ah, ano po, ah, talaga kung ito po makukuha nyo, napakaswerte nyo po. Ah, Boy Notit, manawagan ka na sa magiging, ayun na.
Yan po ang pogi ng bagsakan.
Ah, Boy Notit, eh, swerte po kung gusto nyo maligayang buhay, ano, masipag, responsable.
Napasipag po niyan. Ayan. Opo, opo.
Boy, ilang taon na ba si Boy Notit?
Eh, eka nga po ni... Ilan taon na Boy Notit? thirty-three.
O, thirty-two, single na single pa rin.
thirty-two. Ay, single po. Sabi nga po niya, hindi niyo man lang mabigyan ng magandang lahi.
O, ibig sabihin, wala magiging problema.
Eh, magandang buhay, magandang lahi, bibigay ko sa inyo.
Ayan. Ayan. Kung di daw kayo mabigyan ng magandang lahi, ah, magandang buhay.
Ay, magandang buhay. Buhay, magandang lahi.
Magandang buhay. Ayan, okay. Boy Notit, manawagan ka na. <laughs> Ayan ay boy. Naiyak kanina, ina, nagpapahanap sa akin ng jowa. Ngayon, nung kinunan ko, joke lang ba yon? Hindi, totohanin na natin. Para naman matuwa si Ate Helen, mami. Mag magiging ninang mo pa yun sa kasal. <laughs> Ano?
Magandang buhay, magandang lahi, bibigay niya.
Magiging ninang pa si Ate Helen, ano? Basta, best friend ka, boy.
Ay, syempre.
Boy, ano, Totoy Bibo, best friend ka.
Okay.
Okay.
Sa Quiapo, kakasal sa Quiapo.
Yan po, kung sino bang may kursunada kay Boy Notit.
Ay, main lang po, main.
Ayan, ayan.
<laughs>
<laughs> Imagine. Dito naman po tayo sa pwesto ni Kagawad Aris. Isang masipag nating uh, sakadoro dito sa baksakan ng palengke ng Sangitan. Ayan. Alamin po natin yung mga asking price ng kanyang mga gulay.
Ayan, ayan po si pinaka-pogi pong uh, sakadoro natin, si, si Sir Aris Kagawad. Sir Aris, good morning.
Magkatabi lang pala ng sasakyan, hindi pa pinahakot yung apat, igaganon lang pala.
May diskusyonan pa po.
Ha? Hindi magkakali magkatabi lang sasakyan pala.
Ito, may patolang kinis dito kay ano, Konsi.
Isang gano'n, no? <laughs> O hindi, itatransfer na nga lang daw ni...
Tanong natin.
Hindi, yung apat nga.
Konsi, magkano yung kinis natin patola ngayon?
Yung lima, itatransfer niya sa kabila. Yung may-ari.
Ocho, napakamura. Itong Taiwan natin.
Taiwan po, asking po, one three.
Asking, tandaan niyo po ang tinatanong natin, asking price lang. Anong talong yung Konse?
Mucho ba, mucho?
Mucho, magkano ang mucho ngayon?
twenty po.
twenty, napakamura, two hundred per bundle na.
twenty po, twenty,
Na, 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 yun, twenty, fifteen, napakamura po. Eh, yung sigarilyas natin, Konse.
Sandaan po.
Yan, bumaba din, naging bumaba, sandaan lang. Itong ano pa ba? Itong ating pipinong bakla.
eight seven po, benta.
Lahat po yata ng mga ano ngayon, uh, gulay, baksak presyo. Salamat, Konse Aris Kagawad, pinakamasipag nating uh, kagawad ng ating. Ayan. Oh, shout out.
Kike Baldo.
Saan tayo? Si ba? Ay, ito, sa taga. Oh, taga Bongabong. Sino dahil sa Bongabong, sir?
Si Jun.
Yung jowa, yung jowa, yung jowa mo. Wala. Wala.
Si Jun, tirador ng Lusok.
Ay, tirador ng.
Lusok.
Ayan, sir, baka meron kayong sa shoutout. Shoutout nyo na. Baka, natatakot kayo, baka may ma-shoutout kayo ba? Uh, baka naman may ma-shoutout kayo. Yung talaga yung love la, wala ba tayo? Ayun, ayun na lang, masama. Wag na nga, baka mamali yung pangalan, baka nanonood eh. Salamat mga boss. Dito tayo kay, ano, kay Madam Sweet. Alamin natin yung kanyang ito. Meron siyang bonitong ampalaya. Kaganda ni Madam Sweet. Madam Sweet, magkano yung bonito natin? Asking price lang.
Two five.
two five, yan, no? Ay, ba't hilaw yung kamatis natin? Sa atin ba galing to? Dito ba galing to?
Aba, dito lang po sa atin yung Gabaldon.
Ah, medyo na ano na sa, meron nagkakaroon na sa Nueva Ecija, no? Kasi laging Vizcaya. Magkano yung ganyan natin? Magkano yung asking price?
Eh, twenty-five po sabi ko, kaya lang.
Siguro mga sa isang linggo, mga hinog na, ano.
Opo, mga isang linggo na yan.
Oh, yan. Ay, yung siling panigang natin, medyo mangat ba? Magkano na?
Eh, ano lang po, forty lang tawad niya.
O yan, oh, wala pa rin pong ano, pagtaas yung siling panigang natin sa nagtatanong. Ito dyan, tinatawaran ng forty. Eh, yung kamote natin puti ba to? Sweet.
Opo, puti po.
Magkano po yun?
Medium lang po yan. Yung medium po, thirty. Yung small, twenty.
thirty. Oh, thirty yung medium, twenty yung small. Eh, yung okra natin?
fifteen po.
fifteen, yan. Salamat, Madam Sweet. Yan, kaganda ng bisita mo, Madam Sweet.
Taga Necro.
Yeah. Ay, taga. <laughs> <laughs> Ito. Dito tayo kay Madam Rosa, may nakita kong ano eh, mustasa. Rosa, magkano itong mustasa natin ngayon? Asking price. two five. Nap napakamura din ngayon. Ito nga natin itong
two five din po asking.
Ba't ayaw tumaas ng sitaw? Ano? Anong sitaw to? Anong variety? Ayaw nang tumaas ng sitaw na. Napako na sa twenty plus. Ano? Anong talong yan? Propelica. Magkano yung propelica? twenty. Eh, yung okra natin ganito.
fifteen.
fifteen. Mura yung mga ano natin, ano, mga gulay. Salamat, Madam Rosa. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Today is August twenty-two, araw po ng Huwebes. Isang mainit na araw na naman po ang gagawin natin sa pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga presyo ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita niyo sa ating video, alamin po natin yung kanilang mga asking price o turing. Tandaan niyo po ha, asking price o turing lang ang itatanong natin. Hindi pa po yan ang final prices. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe para po naman na uh, ma-update kayo araw-araw sa presyo ng mga gulay na katulad ng mga ganito na dumadating sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Dito lang po yan sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan na narito lang po sa Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ako hanggang dulo sa pag-update para alam niyo po yung mga presyo at kung ano-anong mga gulay po ang dumadating dito sa ating baksakan. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. Tara, let's, samahan niyo na po akong mag-update. Yan.
Dito po tayo sa aking Ate Sally. Alamin po natin yung presyo ng kanya mga ampalaya, morado, sigarilyas. Yan. Ay may talbos din siya ng ano, ng sili. Ito yung ano eh, yung siling demonyo. Ito. Yan, tanong natin kay Ate Sally. Medyo seryoso yung Ate Sally ko, kaya kailangan seryoso din yung ating interview. Good morning, Ate Sally. Ate Sally, ang dami mong ampalaya. Magkano nga yung ampalaya natin? Segunda lang, ano ba to?
Ga- Galaxy.
Ah, Galaxy pala to. Magkano yung asking po nito? Turing.
Yung pong size na ganyan, twenty-five ina-asking ko, pero wala pa pong tawad.
Tingnan nyo, ayaw na pong tumaas talaga yung ano, yung mga gulay natin dito sa ano, Cabanatuan. Kawawa naman yung mga farmers, pati mga sakadora. Kasi maraming ano na, ampalaya, ano, maraming gulay dumadating.
Dami po, walang, walang buyer.
Walang buyer, ayan. Kaya yun sa mga taga Manila dyan, pumunta na po kayo dito. Nako.
Napakamura ng gulay natin.
Mo, napaka, ito, siya na po nagsabi si Ate, napakamura ng gulay dito. Ito ano natin, murado.
forty-five po ina-asking dyan.
O, forty-five ang asking, four hundred fifty per bundle. Ayun si Garillas.
Sigarilyas po, ayan po, medyo ang mga po ng presyo ng isang daan. Isang daan ang turing.
Sandaan, oh. Sandaan ang turing, ano. Kaya yun sa mga taga Pampanga, Bataan, Laguna, Cavite, Bulacan. Ayan, punta na po kayo.
Bumili na kayo at napakababa ng presyo ng gulay.
Mga lakal na kayo, napakababa. Wala naman pong problema dito sa parking area natin. Napakaluwag ng parking natin dyan sa gilid. Yan. Salamat, Ate Sally, kung mabait. Yun, dito tayo kay Ate Baby. Kay Ate Baby yata itong talbos ng sili. O, tanong natin. Tatanong ko lang, ha. Ate Baby, sa iba to? Ano ba to yung siling demonyo? Ha?
Demonyo siya no, kaya lang lumiit.
Ayan, ito yung nagtatanong ng siling demonyo. Magkano po ngayon? Oh, magkano yung ganito? Oh, ito may sixty, yan. Ito yung nagtatanong sa talbos ng sili ng, ano, ng demonyo. sixty daw. Matanda na raw kasi siya kaya medyo maliit yung ano, dahon. Yan, dito tayo. Alamin natin yung ano, sitaw. Ate Baby, ano yung mga sitaw natin ngayon?
Sitaw, ayan, thirty lang mga bulakang magaganda.
Bulacan ba ito? Ayaw na tumaas, ano? Bakit ayaw na umangat, ano? Bukod sa Bulacan, ano pa?
Eh, yung green na yan, oh, twenty, twenty-five ka ako, eh, doon daw sa K S mo na fifteen lang.
Negro. Eh, magkano yan? twenty?
thirty yung bulakan.
Dito may nakita akong labong. Boss, magkano yung labong natin ngayon?
Ha? Oh, mga tambay lang. <laughs> Mga dakilang tambay lang pala tinatanong. Wala, wala yung tinde. Oh, ayun na. Nanguhuli ng isda. Oh, pinal, pinala, tingnan ko nga. Tingnan. Oo nga, nang, nangangawil. <laughs> Pinalayas nila yung tindera dito para <laughs> aloko. Ah, boss, miracle, magkano miracle? Ang ganda oh. Ay, magkano miracle natin? Ha? one fifty? Oh, one fifty. Eh, yung sinibuyas natin? one two? Okay, salamat. Oh. Kasi magkano na yung ano, saluyot natin? dose yung talbos ng sitaw. ocho yung uh, kamote. ocho. Maraming salamat. Di ko maring kunan si Konsiato, nakabold. Siya, <laughs> matawa. Dito kay Boss Ed.
Per kilo, per sako, bandilan.
May mani. Boss Ed, magkano isang bundle ng ganito?
Mani. Isang sako natin. Ah. Pagka per sako, asking natin dyan, one nine.
one nine. Ilang kilo yan?
twenty-nine kilos.
twenty-nine. Saan galing ngayon yung ano natin, mani?
Asking pa lang. Ang ngayon, hindi pa, sa ngayon, eh, Bongabon pa rin ang gagaling.
Bongabon yan, asking price lang yun ha.
Wala pa yung mga Urdaneta natin ng ano, wala pa Ilocos eh.
Asking price lang. Asking price. Itong kamatis natin, ano to?
Eh, forty dyan ang ano.
Anong uh, variety?
Pero binibigay ko lang to ng thirty-five.
Kabait naman ng ano ng sakador nito, thirty-five, mapagkawang gawa, mabait. Saan galing to?
Ito? Ano pa rin to? Ah, Vizcaya, Diamante.
Diamante box ba yan?
Vizcaya pa rin yan.
Okay, salamat. Eh madam, magkano yung ano natin, yung one fifty, mura pa rin, okay.
Taritan, tutoy.
Maraming salamat, Boss Ed.
Okay, thank you.
Yari pa, may Taiwan si Ate, ano. Ate Baby, magkano yung Taiwan mo ngayon?
One, two ang as.
one two ang asking. Yan lang medyo angat eh.
Kunin daw ni Manila.
Ito, mistisa mo ang palaya.
Mestiza, twenty-five asking.
twenty-five, napakamura po ng palaya.
Ano yan?
Ah, ito, may talong. Ate Baby, ano talong to? Magkano mucho? twenty? Ah, two hundred, ah, two hundred ang asking. Salamat. Dito sa Tukay Dante ko, may Tukay anong mais to? Di, puti? Puti?
Dito kayo.
Magkano yung puti natin ngayon?
Eh, twenty-five lang to kayo eh.
Wala, wala kasing nakaraang puti. Ngayon meron na puti, twenty-five ang ano, ang asking, two hundred fifty. Itong Sophia natin.
Ang hinihingi lang namin dyan ay dose.
Bumaksak pa dati, quinse, ngayon dose na lang.
dose lang hinihingi namin.
Eh, yung ano natin, sining panigang.
Yung siling panigang, nagbenta ako kanina, trenta.
Napakamura ng mga gulay natin dito. Salamat. Buti pa si Don Alvin, paupo po na lang eh. Nag-aantay na lang ng ano eh, ng, ng grasya.
Gantay pa ng gulay.
Ayan ang mga sili ni ano, ni Tokayo. Yung pare ko, malungkot yung pare ko eh. Pare, magkano yung upo natin? Ba't malungkot ka ata? Huwag ka malulungkot. Eh, matumal talaga. Lahat kayo apektado.
Marami nang gilit eh. Mahirap ng buhay.
Oh.
Pero ako hindi ako magpapakamatay.
Ay, siyempre naman, laban lang.
O, laban ako hanggang sa huling patak ng dugo ko.
Andres Bonifacio.
Oh. K, K, K.
Para kasi manambit. Uh, tapang, oh.
Oo. Ah, binabati nga pala si, ano, si Andres Manambit.
Ayan. Ah, ng Santa Rosa.
Evangelista ng Santa Rosa. Oh.
Ng Nueva Ecija, ayan.
Lahi ng mga matatapang.
Parang ano rin, parang Totoy Pogi din, di ba? Alias Pogi, no?
Oo, para si Andres Pogi tapang yan.
Alias Pogi din.
Oo.
Mag magkano yung...
Pagka, pagka yan ay bumunot ng baril, eh sigurado ay pumutok.
Ay, parang ano, parang alias Pogi talaga, ano, oh.
Oo. Pogi rin naman yan eh.
Pogi din.
Hmm.
Minsan nga, dapat may...
Parang ikaw, pogi ka rin eh.
Magkano yung upo natin?
Kaya lang eh, medyo mahina ka na sa ibang pala kasi.
<laughs> Magkano yung upo natin?
Patro.
<laughs> Ay, hindi nga. Bumabalalo.
Diyos ko po naman, hindi ka pa ba aware?
Hindi nga, na, nakakaawa kasi mga magsasaka.
thirty na lang. Nakakaawa nga. Araw-araw ka na dito nagkaganyan.
Ah, oh.
Ang dami, oh, tingnan mo.
Oo nga, ang dami. Itong talong.
Tindero, kawawa na rin. Kawawa na rin kami, malaki na rin lugi namin.
Yung talong. Talong.
twenty, ganyan.
twenty.
Maganda yan.
Ano ba, ano ba ang talong to?
Eh, yan yung Propelica.
Ganun ba?
Propelica may lahong Amer lahing Amerikano yan.
Kaya, hindi, hindi, kaya medyo mababa. Halos nagsabay-sabay, ano.
Maganda panahon.
Magan, magayon ang pinaka-the best niya sa magandang panahon.
Maganda panahon. Kasi ang panahon eh maganda, maganda rin ang ano yan.
Maraming ani. Sabay, sabay, sabay.
Parang tao lang yan. Pag maganda ang panahon, maganda.
Sabay-sabay sila nagdadala ng gulay, ano. Oo nga.
Diba?
Okay, salamat.
Parang ikaw, pogi ka.
Ito, ito yung kamote. Kamote natin. Ay, lagi ko na istorbo si Madam Miley. Madam Miley, magkano na yung ano natin ngayon? Yung big natin ng Taiwan Sea.
seventy pa rin po.
seventy sa medium.
fifty-eight.
fifty-eight sa small. thirty-five. Salamat. Ay, sampalok, magkano ngayon?
six hundred.
six hundred. Salamat. Dito, tingnan natin kung anong mais to. Yung kanina, ito may puti, puti na rin, oh. Oh, dilaw pa lang din. Magkano yung dilaw natin ngayon? two hundred, yan. Dilaw pa rin po yung mais niya. Yan, oh. At dito, napakaraming bonito. Ah, domino. Ano? Domino. Ayan, oh, daming do domino. Kagaganda ng domino. Magkano ba yung domino natin ngayon? Dami, oh. thirty. Saan ba nanggagaling yan? Ang dami. Halos hindi maubos yung domino dito. Araw-araw, napakadami. Oh, oh twenty, fifteen. Mura talaga ang gulay ngayon, ano? Dami kasi.
Nene!
Salamat.
Ne! Nene, may talbos akong kamote. Ere, ere, oh.
Ere, oh. Ayan.
Nabili na, twenty-five.
O, be, anong talong to, Kuya Bebot?
Propelica.
Propelica, twenty-five daw sabi natin ni two hundred fifty.
Ang pala yung ganyan, magkano?
Again, thirty na lang.
Ampalaya, o, thirty.
Mababa ng
Marami kasing gulay, ano? Kaya, ayun ngayon ang ano, medyo kawawa yung mga farmers natin. Siyempre, kawawa din yung sakadora natin. Dahil napakara, biro nyo ah, imbis na kumita na napakaraming gulay, ang nangyayari kasi pag maraming gulay, mababa yung presyo, ano? Ayan, oh.
gastos lang halos.
Halos sa gastos lang kasi katulad nitong sila atin, eh, may binabayarang tao, di ba? O sa, sa iba pang gastos, di ba? Ayan. Kawawa naman. Sana tumaas uli yung mga gulay, no? Yung oh, saktong taas lang. Ito kay Ate Bunso, meron siyang ano, pechay. Ang ganda ng pechay ni Ate Bunso. Tapos ganitong, ito, parang domino. Gaganda rin. Berdeng bilog na bilog, pati okra. Alamin natin kay Ate Bunso. Ayan. Tanong natin. Ganda. Ang ganda ng okra ni Ate Bunso.
forty-six to. Ay, pa forty-seven.
Ate Bunso, magkano ngayon okra natin?
Asking ko, fifteen, pero hindi pa nabili.
Ayan ang tumaas, ano? Napakababa. Marami na mangal sa baba ng gulay. Lahat yung pati mga farmers, eh, no? Wala nang kinikita yung farmers, pati yung sakadora.
Wala, lahat.
Oh. Pati kayo, damay kayo.
Sakadora, partner, wala. Lugi kami lahat.
Eh, oh, yung ganito natin talong.
Ayan, asking ko dyan, twenty-five, pero wala pa rin.
Oh, tingnan nyo, twenty-five. Eh, yung nga pechay natin.
Pechay, twenty-five.
Pechay. twenty-five. Eh, yung talong, ano bang talong yun?
Ha?
Anong talong yun?
Pucho, matandang puno, twenty.
Mag twenty. Pati, pati talong, mababa.
Asking.
Ayan na, ayan na. Tandaan nyo, tinatanong natin, puro asking price lang ha.
Asking lahat, alang, ala pang Lalo yan eh, wala naman dumadampo.
Wala, walang final prices yan. Oo nga. Ang mahirap pa niya pag binabili, ano. Wala.
Oo, lugi kami lagi.
Oh, laging lugi. Sana po yung sa mga namimili dito sa ating mga taga Manila, punta na po kayo dito, napakamura. Samantalahin niyo po yung pagkamura ng ating mga panindang uh, gulay dito. Ayan, oh. Ang daming kalamansi, oh. Kaganda ng kalamansi.
Ako! Lalo din nalalaki niyan.
Ang dami. Kaganda naman ng model ko. Madam Enchi, magkano yung kalamansi natin ngayon? Mura, no? Ocho. Ayan, ocho. Isang burrito po, ocho, ochenta, eight hundred per, per burrito.
Ganda ng kalamansi, oh. Berdeng berde.
Pasashout sa mahal kong asawa dyan.
Sino ba yung asawa mo? Sabi mo yung pangalan. Pangalan. <laughs> Baka iba yung masabi, ano? <laughs> Yan po, katunayan na marami na po ulit tayong dumadating na local na sibuyas na puti. Yan, oh. Wala po tayong imported, oh. Wala tayong dilaw na sibuyas. Puro local. Mamaya interview natin. Binababa pa eh. Ang saluyot ni Kuya Imo. Kuya Imo, magkano yung saluyot natin ngayon? Asking.
Madulas na madulas.
Ayan. Si, ay, yung idol ko pala. Idol, ba't andito dito?
Titinda rin po ako dito.
Hmm.
Masyado po marami yung tinda ko doon eh. Kaya para pinagdalawa ko para dalawa din.
Ayan. Madulas. Sabi ni idol ko, madulas na madulas na saluyot ni Kuya Imo. Sampo. Napakamura. Etong ganitong, uh, magkano?
Gabing sinibuyas. six hundred po ang small.
Six, mukha, mukhang, mukhang malayo ka sa bantay mo ngayon, ah.
one one ang big. Uh, doon po yung commander.
Uh, <laughs> etong Suprema po, tingnan natin, alam ko mababa din. Brother Jim, magkano yung Suprema natin kalabasa ngayon? Ay, di, magkano ulit? Tingnan nyo. Pa, parang di, di po nagkakamali, napakababa. Di, ang laki ng binaba. sixteen, eh? Kababa po ng ating Suprema ngayon. Ito, alamin po natin yung sibuyas na pula, local na puti, yan.
Po, may local po pong puti.
Magkano po yung local natin na puti?
May sixty-five po, may
sixty-five. sixty-five, seventy. Ay, yung pula po.
fifty-seven, fifty.
Bumaba yata, no? Pati sibuyas pala bumaba. Eh, yan na natin.
Naapektuhan din po ng gulay.
Oo. Na, nainggit sa gulay tumana, no?
Oo, nainggit po.
Eh, yung ano natin, bawang natin na ganyan, ganyan.
Ayan po ang mataas, six hundred twelve.
six hundred. Ano yung kanso lang ba yan? Super white.
White lang po yan.
Ah, kanso white. Okay, salamat. Huwag muna tayo. Ah. Dito po, merong pechay, pati mustasa. Brother, yung magkano yung mustasa na natin ngayon?
twenty-five po, twenty.
twenty-five, twenty sa pechay.
Ganun din.
Saan ba galing uli yan?
Ya, Gabaldon.
Gabaldon. Eh, yung talbos ng kamote natin. Ang ng sili, oh.
Talbos ng uh, sili. Depende pa rin ba sa itsura niyan.
Ano bang variety niyan? Yung demonyo ba?
Ay, uh, siling demonyo.
Ayan, magkano yung ganyan?
Uh, meron pong eighty, ninety, isang daan.
Ayan, eighty, ninety, sandaan. Eh, yung mga okra mo,
twenty-five po.
napakamura talaga sa Taiwan.
one to hanggang one hundred.
Ayan, ito yung medyo angat yan. Salamat!
Tanong natin anong variety ng talong nito. Ah, nakakamatis. Boss, anong variety ng kamatis yung ganito?
Ah.
Anong variety nito?
Diamante Max po.
Diamante Max, magkano yung Diamante Max natin ngayon? Asking price.
forty to forty-five po ang presyo niyan.
forty to forty-five. Yung siling sultan po natin, kagaganda, ang lalaki.
Opo, one two po ang labasan niyan.
One ton, kaganda naman yan. Eh, yung luya po natin maganda.
Sa luya po, meron po tayong tigo one four. Ito, yung medyo malalaki. Tapos po, one two po.
Puro, ano, puro yung tinda nila, puro quality. Good na good.
Opo.
Okay.
Po, ang kailangan po kasi eh. Pero meron din naman po tayo mas malaki.
Ayan, dito lang po.
Tigto thirty-five, yung medium size.
Maliliit. Oh, yan. Diamante din yan.
Opo.
Ayan. Ay, ito lang po pwesto na yan yung exit, oh. Pagpasok, dito agad.
Shout out po sa lahat ng mga mamimili rito sa Sangitan.
Ayun, ganun sana. Salamat, sir. Kagaganda ng sultan nila. Ayan, dito, meron tayong ano. Yo, yeah, wala tayong ano dito, imported o dilaw na sibuyas, ha. Puro local lang. Kaya kailangan wag muna tayong uh, magpapasok ano, oh. Tumangkilik. Ito muna, bawal pa kasi. Ano, bawal yun talaga, bawal. Magkano yung uh, put, uh, puti natin ganito?
Ngayon, ang bentahan ng ganyan,
seven hundred. Kasi kawawa naman yung mga farmers natin. No?
pula, bumaba.
Magkano yung pula?
May nagbibigay dyan ng five hundred.
O ganun? Oh, mababa pala yung pula, no? Ay, yung ganito natin, Suprema ba to?
Bumaba din po, Suprema.
Oh, magkano?
eighteen na lang, ang pinakamalaki.
This, pina, pinakamalaki, eighteen.
Dati, thirty, twenty.
Oh. Ayan, eighteen. Yung nakita natin kanina maliit eh. sixteen, okay. Saan galing yan? Tawid dagat?
Davao.
Davao, okay. Salamat. Dito, tagal ko nang di na interview si Boss Tonton ko. Boss Tonton, kamusta yung luyahan natin? Pinaka good na good na luya, magkano? Ito, ayan, wow, kaganda, kakinis, malinis. Oh. Yung pinakamababa natin, one hundred, yan. Itong galyang natin gabing ganito, five hundred. Salamat, boss. Yan, dito po tayo sa Gulay Bagyo. Sa bandang dulo kay Boss J. Boss J, good morning. Yan, naglilinis ng labanos ng ating boss. Boss, magkano na yung labanos natin asking price?
one eighty.
one eighty sa repolyo natin.
one eighty.
one eighty din. Per bundle po sir yun, ano? Itong ating pechay Bagyo, two fifty sa sayote.
Sayote. thirty po dyan sa bundle.
Yan, sa patatas.
Patatas, four fifty po.
Yung ano ba yung carrots natin magkano?
Carrots, four fifty.
four fifty. Sa lemons magkano?
Lemon, eighty po ang kilo.
eighty ang kilo. Salamat, Boss J. Yan, salamat. Dito tayo sa singkamas ni Madam Lani. Madam Lani, magkano na po yung singkamas natin ngayon? Asking price lang. forty pa rin, wala pa rin pagbabago. Ganun na ganun pa rin. Parang si Madam Lani, walang pagbabago. Ang kupas ng kagandahan. Yan. Salamat.
Dito, mga pap ay, papaya, ang dami to. Magkano ng papaya?
Quatro, tres.
Lalong bumaba, four, tres, may lima.
Yung mga tulog.
Ay, eh, yung alagbate natin.
Yung gising, lima.
<laughs> Alagbate. Ay, pati yung boses ni sir, ma mahina, ma malumanay na. Yan, salamat. Boss Oji, magkano na ngayon puso natin mapagmahal?
one fifty.
one fifty sa ating uh, gabi, ah, gabing pula, magkano na?
Gabing pula, fifty-two.
fifty-two. Okay, salamat. Ayan. Ano pa ba hindi natin na, na, ano na natanong na natin? Ay, yung kamatis. Ah, meron na rin pala. Kalamansi, meron na rin. Ayan. Wala na po tayong nalimutan. Luya, meron na rin. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. At ganun din po, uh, bisitahin po natin ang ating YouTube channel, Dante V. Mister Palengke, para for more updates sa ating mga sariwang gulay tulad na nakikita nyo sa ating video. Dito lang yan sa pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Salamat po sa panonood at huwag niyo po kalimutan ang magdala ng payong, uminom ng maraming tubig pag namamalengke sa ating baksakan. See you again po tomorrow. Bye-bye. God bless us all.